Longganisa pasta o pasta con longganisa.
Alright. Ibang klase yan. Ano yan? Parang Italian?
Opo.
Alright, parang Italian, ano? So, talagang parang social tayo ngayon. So, oh, pizza.
Kahapon pizza po. Ngayon pasta naman. <laughs>
Pasta naman. Pwedeng pwede rin nating, ay, plaster ni Apong Glenn. Tak makita kami. Okay, may data. Thank you, Apong Glenn. Ano yan? Parang ano natin? Yung ano, mga kailangan nating ingredients?
Mga kailangan nating ingredients ay 200 grams na pasta or kung ano pa yung gusto nyong pasta, pen, spaghetti, kahit ano po. Kailangan rin po ng longganisa, syempre. Garlic, onion, grated cheese, all-purpose cream, at olive oil.
Lalong-lalo na yung longganisa ng Ilocos Norte, may pagmamalaki mo talaga dahil ibang klase ang lasa.
Po. The best po yun, the best.
Ha?
Shoutout pa sa bawang ng Pinili.
Ayun, oo nga, di ba? Alam mo, pag dumadaan ako dyan sa may highway ng Pinili, ang daming mga bawang laso-naso pa.
Shoutout pa sa mga taga-Pinili. Oo,
Ayan. Magkano ba isang bawang, isang kilo ng bawang ngayon?
hindi ko rin po. <laughs>
<laughs> Okay, sige tuloy.
Madali lang po ito gawin. Una, pakuluin natin yung pasta po, syempre, hanggang al dente. Habang niluluto, sa hiwalay na kawali, igisa ang longganisa na tinanggal ang balat hanggang mag-golden brown at lumabas ang natural na mantika. Tapos, idadagdag na natin ang minced garlic at kung gusto, kaunting diced onions. Kapag nag-golden at mabango na, ibuhos ang all-purpose cream, haluin hanggang maging creamy at makoat ang lahat. Timplahan ng asin, paminta, at kung trip nyo, konting chili flakes para sa kick. Ihalo ang lutong pasta sa sauce at idagdag ang grated cheese. Haluin hanggang matunaw at maging luscious ang pasta.
Alright. Dito muna kayo, huwag muna kayo umalis.
At ayun na!
<laughs>
Longganisa pasta na cheesy, garlicky, at sobrang Pinoy sa lasa.
Ayan, okay. Maraming salamat, Zach. Ano, thank you so much sa ating Ian IREKADO today. Keep it right here.
99.5 IFM, ang idol kong FM, Supay A.
Alright, thank you so much. At kausapin lang natin yung mga dati nating kasamahan para marinig naman ng ating mga tagapakinig ngayon dahil alam ko, nare-recall pa rin nila sila. Okay, kausapin natin si Baby M. Oo, yan, i-record mo nga para meron siyang remembrance. Oo. Ano bang dekada nung nandito ka sa IFM? Dekada 7, <laughs> hindi, joke lang.
Ako 90s ha.
Dekada 90.
Dekada no, oo mga 90 yata.
Oo, naku talaga ano, talagang yan ba na in love sa'yo si <laughs> Sa boses na yan, talagang na-in love siya sa'yo.
<laughs>
Sino sa kanila? <laughs>
<laughs> Oh, ano na nga yung programa mo dati dito noon?
Ano nga ba yun? Afternoon Delight?
Afternoon Delight.
Yung hula-hula, oo.
Alauna, no? Alauna, yung mga hula-hula, horoscope. Ayan.
Horoscope.
<laughs> Horoscope. <laughs> Hulaan mo nga ito kung makapag-asawa pa ngayong taon o ay next year. <laughs>
Sa tingin ko makakapag-asawa siya next year.
Ah, next year, ah. Afam na lang, afam. Afam.
Afam?
Ah, di ba? Para sigurado afam.
Afam na lang, oo. Mas maganda afam.
<laughs> Alright, so baka gusto mong batiin yung ating mga kababayan sa Batac City.
Yes, magandang umaga ho sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Batac. Fiesta pala namin kahapon on start, oo.
Ano piyesta ninyo? Naku, happy fiesta.
So, happy fiesta po sa lahat ng mga taga-Batac.
Ano ba meron ngayon dyan? Wala bang concert?
May concert mamayang gabi.
Meron, oo.
Ah, may gabi. Sino?
Mamayang gabi may concert, Adley.
Meron yata.
Mamayang gabi.
Oh, mamaya gabi?
Yes, so
Oh, sino ang banda? Banda o ano? Artist?
Artista po, si Arthur Nery.
Arthur Nery. Ah, ngayon ba yun? Akala ko nung panahon ng Himala sa Buhangin.
invite na lang po lahat ng mga pwedeng maka-attend.
Oo. Mag-intermission ka doon. <laughs>
<laughs> Kung invited ba eh, pero wala na eh.
Joke lang. Alright. So, nakakamiss din yung talagang team natin nung panahon na DWHP, ano?
Oh, yes. Yes. Nakakamiss talaga.
Oo.
Talagang nakakamiss.
<laughs> Oo, yung Smile Radio.
As in sobra. Smile Radio pa noon.
Ayun. Oo nga. Ito yung lagi nakasmile na si Mardy, si Myla.
Ngayon ay FM na.
Alright.
Okay. Thank you. Thank you very much, Has.
Oo, kasi para may silbi rin yung mini-reunion natin ngayon. At least narinig pa nila yung boses ninyo, marirecall nila. Ito ba yung pinapakinggan ko noon? Gano'n. <laughs>
Oo. <laughs> Ngayon wala na.
Oo.
Nikki talaga. <laughs>
Oo, wala na yon. Nandun na sa may ano, <laughs> sa gubat. <laughs> Linipad na ng agila.
Oo.
Oh, ikaw naman, Mardy, baka gusto mo rin bumati.
Oo, sige.
Ah, hindi na?
Ikaw naman, ang aming dating reporter.
Oo, reporter natin. Meron na kaming dating reporter noon sa mga hindi nakakaalam.
Yes.
Meron kaming mga reporters noon dati. Sino mga kasama mo?
Yes.
Tatlo kayo noon, di ba?
Ah, wait. Lika.
Ayaw na, ayaw na, ayaw na.
<laughs> Ayaw.
Oo. Hindi, marami kang ma-sales na insurance dito.
Oo.
<laughs>
Plugging, free plugging.
Sabi ko na. Anyway, salamat Myla, Mardy, and Poy Baby M for gracing my show.
Ayaw. Anyway, thank you. Thank you very much, ha?
And it's nice to have you again.
Yes.
Ano, it's a pleasure na nakita ko kayo again sa radio.
Yes. Yeah. It's our pleasure also. Thank you, thank you.
Alright. At pwede ka mag-extra. Yan ang extra mo ha. Dito lang sa inyong paboritong estasyon.
Ano sasabihin ko?
Sasabihin mo, 99.5 IFM, ang idol kong FM.
Ay, okay.
Okay, take two ha. Alright, sa inyong paboritong estasyon.
99.5 IFM, ang idol kong FM.
Supay ah.
Supay ah.
Tuesday, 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 Tuesday.